Sa Ego, pinahalagahan namin ang aming mga driver at mga katuwang sa tagumpay at nakatuon kami sa pagpapahusay ng karanasan ng mga driver sa loob ng app. Kaya naman, inilunsad namin ang bagong tampok, pag-recharge ng balanse gamit ang recharge voucher. Sa video na ito, matutunan natin ang tungkol sa tampok na ito at kung paano ito gamitin at pakinabangan. Bago tayo magsimula, siguraduhin na download mo ang Ego Driver app mula sa App Store o Google Play. Hakbang one. Mag-login. Kung mayroon ka ng account sa Ego Driver app, ilagay ang iyong numero ng telepono sa itinakdang field at pindutin ang Next. Pagkatapos, ilagay ang iyong password upang makapasok sa app. Kung wala ka pang account, madali kang makakapagrehistro sa pamamagitan ng paglagay ng iyong numero ng telepono pagkatapos pindutin ang Next. Makakatanggap ka ng four-digit na activation code sa nakarehistrong numero ng telepono. Ilagay ang code sa itinakdang field upang makumpleto ang pag-access sa app. Hakbang two, pumunta sa seksyong Account, pagkatapos ay pindutin ang Help. Hakbang three, piliin ang My Earnings and Balance Recharge. Mula sa mga sumusunod na opsyon, pagkatapos pindutin ang Recharge Balance, Voucher o Recharge Card. Hakbang four, ay paste o ilagay ang Recharge Voucher sa itinakdang field. Matapos tiyakin na tama ang mga ipinasok na data, pindutin ang Charge My Balance. Kapag natapos na ang mga hakbang na ito, matagumpay na mare-recharge ang iyong balance. Upang suriin ang available na balance matapos ang recharge, pumunta sa seksyong Earnings at ipapakita ang available na halaga sa loob ng app. Palagi kaming handang maglingkod at sumagot sa inyong mga katanungan. Kung mayroon kang anumang tanong, mangyaring makipag-ugnayan sa amin sa sumusunod na numero o email.